Good morning po sa inyong lahat. Pakibati naman ang katabi mo ng God bless you. Oh, dagdagan mo ng ngiti. Oh, hindi totoo yung God bless you nakasimangot. Pakibati ang ating Panginoon ng masigabong palakpakan. Pakiulit ang aking sasabihin at babasahin ninyo. Tagal ah. Kalooban, kaluluwa, kalakasan. Ano po yung una? Pangalawa? Pangatlo? Palakpakan mo ang ating Panginoon. Ngayon po ay Prison Awareness Month at kasama sa misang ito ang pagdarasal natin sa lahat ng nakapiit, sa lahat ng nais magbago, sa ating mga nakakulong na mga kapatid. At noong Lunes, ako po ay nabigyang pagkakataong magmisa sa isa sa mga kulungan dito sa atin. At alam niyo po, kinabahan ako. Napakatagal ko na rin po kasing hindi nagmimisa sa kulungan. At pagpasok mo sa kulungan, hindi ka kagad makakapasok. Kakapkapan ka. Aalisin lahat ng cellphone, ng mga matatalim na bagay. Titignan talaga yung ID mo. Bagamat ako po ay naka-alba na. Aayusin dahil sinasabi nila, Father, baka kunin kasi ito sa iyo. Father, baka kasi gamitin ito sa iyo at isaksak sa iyo. Father, baka kasi mapahama ka. Eh, mas lalo na tuloy ako natakot. Pero alam niyo po, nung nagmisa ako at napapaligiran sa isang maliit na basketball court nga lang, mas malaki pa po itong simbahan, at napapaligiran ng mga kapatid nating preso. Laking gulat ko. Nagsimula kami ng misa. Bagamat mababanaag mo sa mga mukha nila na para bang malungkot. Pero nung nagsimula kami, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, ang sagot nila ay, Amen! Sumainyo ang Panginoon. Ganyan. At sumainyo rin, nakataas pa ang kamay.
At bagamat sila'y nakakulong, mas malaya silang nagbibigay puri at may kalooban sa Panginoon. Amen. Amen? Mga minamahal kong kapatid, napakasarap sabihing mahal kita. Panginoon, mahal kita. Pero yun nga ba talagang nasa loob mo? O may sama pa rin ng loob? Napakadaling umupo dito at magdasal manahimik. Pero ano ba talagang tumatakbo sa isipan mo ngayon? Ano bang kulit ang meron ka? Naririto ka nga ba talaga? O lutang ang lahat? Pinaalala sa atin ng Panginoon ang pinakamahalaga na kailangan mong sundin. Utos na kailangan nating tuntunin. At ang utos na iyon ay unahin mo muna ang Diyos sa iyong loob dahil ang loob niya para sa iyo. Amen. Kahit gaano kadakila ang Panginoon, ganun pa rin ang patutunguhan mo at patutunguhan niya sa iyo. Nais kanyang magpakabuti. Nais niyang tignan muli kung sino ka lagi. Nais mo ring dapat sundin ang kanyang mga iniwan. Maging tunay tayong huwaran sa isa't isa. Pinaalala yan ni San Pablo sa ating mga pagbasa. Sabi niya, huwag mong kalimutan ang iyong kalooban dahil naririyan ang Espiritu upang iyong balikan. May espiritu ka, kaluluwa. Sabi mo sa katabi mo, may kaluluwa. Yan, napakaganda, oh, kaluluwa. Alam niyo, dati po sa seminaryo, pinakakinatatakutan din namin, Kim, at mga lectors, ay ang maging commentator. Kasi sa seminaryo po noon, babasahin niyo rin po yung intention. Dati po pwede pang basahin. Eh minsan, <laughs> sa sobrang kaba mo, napagpapalit-palit mo yung intention. Minsan nabasa ko, yung para sa kaluluwa ay hindi pa sa kaluluwa. Kumbaga buhay pa. At nabasa ko po iyon para sa mga kaluluwa ni, eh nagsisimba din yung mga nagbigay ng intention. Nasabi ko yung mga kaluluwa nila.
Pagkasabi ko at pagkasabi ko, nakapatingin sila. Yung isa nagsabi, buhay pa ako! Pero meron ka pa bang kaluluwa? Sabi mo nga sa katabi mo, buhay pa ako. Mukhang buhay nga. Naubo pa nga eh. Pero ano ba yung kaluluwa? At bakit hindi kaluluwa ang sinasabi kapag buhay pa? Dahil, yan, kapag buhay ka pa, hindi lang yan basta kaluluwa. Nasa iyo pa ang Espiritu Santo. Amen. Ginagabayan ka, pinapaalalahanan ka ng katotohanan. Kaya nga napakapalad natin ngayon. Mamaya, magpuprosesyon, hindi lang mamaya. Mamaya ang mga magdadasal ay ang mga banal. Kaya mamaya makikita nyo, palakpakan po natin ang mga bata na nakadamit pambanal. Nasa kanila ang Espiritu. Father, hindi naman natin nakikita ang Espiritu. Totoo ba yan? Yan. Bakit? Anong Espiritu meron ka? Kaninong Espiritu ang bumabalot sa'yo? Yung totoo o yung kasinungalingan? Sabi mo sa katabi mo yan, kasinungalingan. Ito lang naman po ang pinakasimple na kung bakit natin kailangan damitan sa mga panahong ito ang mga bata bilang santo laban sa mga pagdadamit sa kanila bilang maligno, manananggal, impakto. Una, at nakita ko na rin po ito nung nasa Bago Bantay pa po ako. Minsan, nagparada kami. Katulad kanina, mamaya, sana hindi natin ma-experience. Nagparada ang mga bata. Eh merong nag-Halloween party rin. Nakasuot din ng mga tiyanak yung mga bata. Imagine niyo ha, di si Angel, ika Angel? Oh, naglalakad si Angel. Yan. Tapos, hinto, Angel, merong isang tiyanak na naglalakad din, nagkasalubong sila. So, tinignan ni Angel si tiyanak, tinignan ni tiyanak si Angel. Sasabihin ba ni Angel, gusto ko maging tiyanak? No. No. Anong sabi ni tiyanak? Nay, gusto kong maging angel. Palakpakan natin si Angel.
Very good, ate. Yan, ha, hindi. Di ba? Di ba? At pangalawa, saan ka ba talaga nakita ng tiyanak? Saan ka hanapin ng manananggal? Totoo ba talaga sila? Ang kapre? O kaya kahit na si Iron Man, nagkatotoo ba talaga sila? Tikbalang? Si Balmond? Nga nag-ML ah. Di ba? Yung mga binibihis-bihis mo, hindi naman sila totoo nangyaring tao. Hindi naman talaga sila may espiritu at naging santo. Pero etong mga ito, totoo. May kaluluwa. May anghel, may Saint Francis, may Saint Monica, may Saint Therese, may Saint Agnes, na may cute na cute na tupa. Meron! Tapos ipaglalaban mo sa akin, nadadamitan ko ito ni Freddy Krueger. Nadadamitan ko at magdadamit ako na nakakatakot para takutin kita. Na wala naman talagang katotohanan. At yun nga ang nangyayari, natatakot ka nang walang katotohanan. At hindi ka palalayain ng pag-ibig hanggat takot ka. Hindi mo mahal yan kung takot ka sa kanya. May konting takot na mawawala siya, pero yung tinatakot ka niya, hindi pagmamahal yun. Huwag na natin takutin at isa't isa. Kasi nga, yun na ang nangyayari sa mundo ngayon. Nagkakatakutan, sisirain, nagkakapatayan. Pero hindi dapat. At kinalaunan. Kaya pagkatapos sabihin ni Jesus, mahalin mo ang Diyos, di ba? Sabi niya, mahalin mo ang Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, at buong pag-iisip. Ang sinunod niya ay, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Dahil kinalaunan, kapag na-realize mo iyan, natanto mo, yang katabi mo, kapag minahal mo, hindi yan panghihina, ikaw at ako ang kalakasan ng buhay na ito. Amen. Sabi mo sa katabi mo, ang lakas mo.
Ang lakas ko'y ikaw. Lakas ng putok mo. Palakpakan natin ang lakas natin sa isa't isa. At yan ang sikreto, mga minamahal ko. Kapag nagmahal ka, sa di mo namamalayan, nagiging lakas mo yung minamahal mo. Di ba mga magulang? Kahit ganyan yung mga yan. Aga niyong gumising para bihisan sila, para ano? Para sila, sirain lang nila yung costume nila. <laughs> Hindi. Di ba? Yun ang pagmamahal. Sapagkat pag ika'y inibig mo at inibig kita, hanggang dulo, babalik ka pa rin. Upang kahit anong panghihinang pinagdaraanan mo, kapit ka lang sa pamilya, kapit ka lang sa kapwa, kapit ka sa alam mong nagpapatibok ng puso mo. Kahit gaano kahaba at kahirap ang biyahe, lalakas ako. Amen. Mga minamahal, halina, ialay muli sa Panginoon, kapiling ang Inang Maria at mga santo, ang ating kalooban. Sino ba ang sinusundan mo? Ano ba ang nagpapasunod sa iyo? Ibigin mo ang iyong Diyos. Yun ang loob. Ibigin mo ng buong puso. Alay natin sa Kanya ang ating iba't ibang kakayahan. Tumingin ka sa iyong kapwa at tratuhin siya ng may karangalan. Pagmamahal ay ating lakas. Kapag umibig ka, kasama si Jesus, wala itong katapusan. Amen. Huling kwento ko na, at nung birthday ni Bishop, kumanta po kami ng mga anak niyang mga pari. Simula kay Father Ronnie, sa akin, kay Father Ron, sa lahat ng pinanganak ni Bishop na pari, 21 kami halos. At sa November po, may oordinahan na naman pong dalawa na magiging pari. Palakpakan po natin silang dalawa. Yeah. Kung nandiyan pa ba si Father Marty? Wala na. Ah. Si Father Marty, nakikita ko kanina. Hindi niyo makikita si Father Marty, medyo maliit siya.
At kami pong lahat ng mga pari, kumanta para kay Bishop. Kaso nga lang yung awit namin ay kanta ng isang sikat na mga awit Pilipino. Itago natin siya sa pangalang Basil Valdez. Hindi masyadong sikat. Hindi, ha? Hindi nyo kilala? Yung mga bata, hindi kilala. Kitang-kita sigurado. Kilala mo si Basil Valdez? Hindi. Mm-hmm. Sinong kilala mo? Ako rin eh. So kinanta namin yung isang awit ni Basil Valdez. Hindi namin alam, nakakanta rin pala talaga siya in person. So nung pagkatapos namin kumanta at naroroon siya, alam mo yung nangliliit ka kasi alam mong binaboy mo yung kanta niya eh. Tapos nung pag-awit namin, alam mo yung napapangiti siya na masaya siyang pari kami, pero alam niya yung tunog eh. Hindi yon. Tawa lang si Basil Valdez. Pero may isang kinanta si Basil Valdez na napakagandang awitin. Lumang-luma na. Gusto kong pakinggan ninyo. Ang title ay Ngayon at Kailanman. Yun. Sa mga matatanda dito, alalahanin po ninyo yung lyrics ha. Sa bawat araw at gabi nan ngayon, lalong umindak na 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 bawat, bakit labis kitang mahal ngayon, may ngayon at kailanman. Kahit yun lang matandaan mo, ngayon at kailanman. Kahit umuwi ka mamaya at nakatulog ka sa misang ito, yun lang, ngayon at kailanman. Sarap sana ng pagmamahal na gano'n, no? Ngayon at kailanman, yun ngayon. Pero kailanman, di natin kaya. Mapapagod ka eh. Magbabago ka eh. Pero may mga banal tayong titignan na kinaya.
May mga kaluluwa tayong aalalahanin na kinakaya. Huwag ka na magkalayo-layo pa. Yung ngayon mo, yan ang panghawakan. Mahal ka ng Diyos kailanman. Amen. Pakiulit na, kalooban, kaluluwa, kalakasan. Palakpakan mo ang Panginoon.
May this building which we dedicate to your name be a house of salvation and grace, where Christians gather in fellowship, may worship you in spirit and truth, and grow together in love, in real love, through Christ our Lord.
Amen.
Maraming salamat po at magandang gabi sa inyo lahat.
Mga kaparokya, mag-like at subscribe na po sa ating official YouTube channel, www.youtube.com/hfproxas, at i-follow na ang ating Facebook page, www.facebook.com/hfproxas. Maraming salamat po, mga kaparokya!